Hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video ay magluluto tayo ng ginisang pansit miki sa sardinas na may kasamang patola. Kaya samahan niyo ko guys sa ating pagluluto.
One eternity later.
Ayan guys, maglalagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Guys, mainit na yung ating mantika kaya ilalagay na natin yung ating bawang. Isunod na natin guys yung ating sibuyas. Isunod na natin guys yung ating sardinas. Taktakan natin guys ng pinong paminta. Knorr liquid seasoning. At maglalagay din tayo guys ng pork cubes. At maglalagay din tayo guys ng ating sabaw. Takpan muna natin guys, antayin natin siyang kumulo. Update guys sa ating niluluto. Ayan, kuluan na. Kaya ilagay na natin guys yung ating miki. Ito guys ay kalahati lang doon sa five hundred grams na miki ang inilagay natin. Halo-halo. Kaya takpan ulit natin guys. Antayin natin maluto yung ating miki. Update guys sa ating niluluto. Ayan, okay na guys yung ating pansit miki. Kaya pwede na natin isunod yung ating patola. Antayin na lang natin guys na maluto yung patola guys. At ito ay luto na. Mag-add lang tayo guys ng konting tubig at water. Masarap to pagka ma-, medyo marami-rami siyang sabaw. Tatakpan muna natin. At magdadagdag pala tayo guys ng konting patis. At tinikman ko kanina ay medyo matabang. At konting paminta. Kaya takpan muna natin. Update guys ulit sa ating niluluto. Wow! Sarap. Halo-halo. Ito guys ay luto na.